Good job.
Yan, good morning mga kamamaw. Pasukan na naman. So, kailangan natin ng maganda o mag-prepare ng mga gamit ng mga mga estudyante natin. So, ang balik nila dito sa Canada is September three. So, ngayon, pupunta muna tayo sa ano, sa, ano pangalan nun, mi? Yung, arkila kasi kami na uli ng ano, ng instrument ni Bless. Eh. Ayun, sa, sa Mackay, ayun, pupunta kami ngayon doon.
Mm.
Arkila kami ng ano. Anong instrument ba gagamitin mo ngayon?
Bass guitar.
Yun, bass guitar.
Mm.
So, ready na tayo mga kamamaw. Let's go! Ayan, papunta na kami sa Mackay. Yan. Anong instrument ulit? Nakalimutan ko yung kanina.
Bass guitar.
Ha?
Bass guitar.
Bass guitar. So, dati yung, nung unang beses tayo nagpunta dito, ano yung ginamit mo? Yung parang flute na ano?
Saxophone.
Ay, saxophone na yan. So, dito lang yung sa Migawing, ano, eighth Street. Ito na, Long Mackay. Yan. Yung mga bata kasi dito mga kamamaw, honestly, meron silang ano, parang, uh, parang ano tawag yun sa ano, sa mga estudyante? Yung mga ganyan. Ano? Parang may mga band, ano talaga sila. Yan. By ano siya, by grade siya, may mga grupo talaga sila na tumutugtog, magkakaklase. Nagpe-present talaga sila. Nakita niyo naman dyan sa nakaraan sa vlog natin. Yan, tanong natin dito.
Wanting me to check in for you? Because it looks like a power cable, a Polar Polar twelve. Hey, yeah, you could just uh, come in here um, Wednesday morning, rent it, and then bring it back Thursday.
Yan mga kamamaw, ang daming ano, pati mga keyboard. Yan, meron parang mga ukulele.
Awesome. We'll see you Wednesday.
Yan doon sa loob, ayun, daming gitara. Pasok tayo doon.
Uh, you know, you should you shouldn't have exactly sure.
Ayun, iniwanan ko muna si Bless. Pag nagpaalam naman ako, sabi ko ano, magbibideo ako dito sa loob para makita yung mga instrument. Yan mga kamamaw, oh, grabe. Inaarkila lang yan. Pwede mong bilhin, pwede mo arkilahin. Cymbals. Yan. Drum set. Gusto mo mga stick. Drumstick. Oh, grabe. Oh. Pang rockstar, rockstar. Mga kamamaw. Ganda oh.
Alam ko gumamit na sa Bless nito, electric guitar eh. Ayan, mga speaker. Mga magagandang speaker. Usually pag nag ano ng, ng ano si Bless ng electric guitar, may kasamang ganito. Hindi ko alam kung anong tawag, ano tawag dito. Ayan, bass breaker. Ayan. Mga mama. Dami. Bali naka, pag nag-arkila ka niyan, meron kang kasamang ano, uh, may insurance na rin ako sakaling masira mo yung ano. Ayan, ganda oh. Sakaling masira mo yung item, sila magpapaayos na dahil binabayaran mo na may insurance. Ano yung kinuha mo sa'yo? Yan. Electric yan?
Ah, bass po, bass.
Pero electric, ano siya, may ganito, may speaker na ganito? Oo. Ano? Ito kinuha mismo?
Oh.
Ayan, ayun napili niya. Cute na itong purple eh. Ganda. Ano kaya tawag dito mga mama? Ayun. African drums. Ganda. Ito yung mga electric ano, drum set. Usual ganito yung ginagamit natin sa ano, sa pigis dati tsaka sa page eh. Para hindi na ano, mabigat kasi yung yung original set eh. Ito electric lang siya. Ayan, magaan lang siya tsaka ano lang siya, madali siyang bitbitin tsaka i-set up. Ayan mga kamama, ito naman yung mga ano, pang musiko ba. Yan. Usual, kung ano yung napapanood niyo, kung nakapanood kayo ng American Pie, parang gano'n sila, sila Bless. May parang band, may band talaga sila group. Talaga naka-uniform pa sila. Yan. Parang ganito yung ginamit ni Bless dati, parang ganyang style. Tawag dyan, Mor Moriat, Selmer, Buffet. Yan. Cannonball, Cannonball. Yan, Jupiter, LeBlanc, Buffet, Selmer. Yan. Kulit tayo. Yamaha. Kulit eh. Parang ano natin, violin natin. Yan o. Na, tapos ito yung mga malalaki. Yung mga nakikita niyo sa orchestra.
Di biro presyo ng mga mga kamamaw siguro kung bibili natin. Yan. Tapos may mga ganyan pa siya. Actually, pag nag-order, nag-arkila si Bless ng ganyan, may libre, may binibili rin kami panlinis dyan. Talagang panlinis na ginagamit dyan dahil para ma-maintain mo. Tsaka ano, alam mo na may mga ganyan, syempre lapitin din ng mga alikabok yan. So, kailangan nililinis mo siya pagtapos mong gamitin. Ganda. Mga panlinis nila. Oh.
Are you looking at renting for an entire school year?
Yeah, ito mga kamamaw. So, ito yung phone number nila.
Uh, what's the school?
Yan. Long McCade. Si Kiga na yun yung cellphone number niya.
Uh, student's name?
Contact na lang kayo pag meron kayong any, any question.
Last name?
Mga kamamaw, meron pala sila dito. Parang ano, school van rental program. Yan. So, nandito na yung lahat ng information. Siguro mas malaki yung discount kasi pag estudyante ang gagamit. Ayan mga kamamaw. Kuha tayo ng isa. Ayan mga kamamaw, meron siya dito. Ayan. Complete monthly rental twenty-five pag year. Mas tipid pag year, one hundred eighty-five lang. Kasi kung uh, twenty-five times ten mo na is two fifty na agad yun. Plus fifty, three hundred na siya. So nakatipid ka ng ano, one hundred fifteen. Malaki tipid mo pag yearly na kinuha mo kaysa yung monthly. Marami. Bass, cello, viola, viola, violin. Ayan. Nandiyan na lahat ng instrumento mga kamamaw. Scan nyo lang to para ano siya, automatic siya. Kung ano yung i-ano nyo, i-rent nyo. <clears throat> Ano, may mga discount ano rin, oh. Mga discounted na ano na yan. Ganda eh. Di natin na-experience ng bata ito eh.
Do you want to get protection for the amp as well?
Hanggang torotot lang tayo mga kamamaw eh. Yung mga bata dito eh. Talagang mga ano na eh.
Awesome. So for the yearly rental on everything I've got here for you, you've got all the cables that you'll need.
Ibang level na eh. Kahit sila man lang maka-experience ng ganito. Mga kamamaw, eh, may kasama pa. Ay, tawag dito, Bless speaker ba yan? Ayan, amplifier.
Amplifier.
Sorry ah, medyo low-tech ako eh. Ano pa yung binili mo? String.
String po.
Sa ano.
Flat wound string.
Oo. Ayan, oh, para magbabanda lang tayo mga kamamaw, oh. Ano? Tara na. Tara na sa concert mga kamamaw. Ano? Live in Saskatoon. Mamayang gabi. Bago kayo matulog, gigisingin ko kayo. <laughs> Mga kamamaw, bili muna tayo sa ano, <clears throat> sa Cowtown ng pagkain ng mga alaga natin. Tsaka balita ko dito mga kamamaw, may nagsabi sa atin kay Kuya Alex. Bumili siya nakaraan ng dog food dito. Parang anniversary daw ata ng Kong o may promo sila. Pag bumili ka, may libre kang mga ano, laruan tsaka bully stick. Let's go! Tara, tatanong natin. Tanong natin mamaya sa counter. Bili muna tayo ng ano, ng bully stick. Pwede tanong ko dito sa babae. Tanong ko muna bago ako bumili. Hello, can I ask you something? Actually, I have a friend who came here like two days ago. Mm-hmm. I think when you buy something here, because usually I always buy stuff here.
Okay.
Is the Kong still have like uh, I think they give they give him like a box or a bag of Kong or something.
Oh, I see, I see. Yes.
Do you still have that one?
Uh, we should. I'll go take a look.
Yeah, sure. I'll just go grab my thing. Yeah, okay, thank you. Ay mga kamamaw, meron no. May libreng laruan tsaka mga bully stick. Alin?
Kailangan na din ko siya.
Oh, sige. Ayan, shampoo binili. Sana all naliligo. Naghilamos lang kasi ako eh. Joke lang mga kamamaw. Yan oh. Kahit anong mangyari mga kamamaw, hindi mawawala yung talaga nandito talaga tayo para sa mga alaga natin. So ano ba yan oh. Bibili na rin pala kami ng lalagyan dahil ako may naliligaw na ano, nabubuwit. Salmon, chicken, rice formula. Ano ba yung ano nila? Beef, di ba? Beef no. So bili tayo ng beef na malaki. Kuha tayo. Ayan. Sige pang bili natin. Actually, mas mura to kaysa dun sa ano. Kaysa sa sa Acana. Tsaka ano to, malaki talaga, maraming laman. So bitbitin natin. Hi man. Bigat-bigat to ah. Oh, you have something. Thank you.
Hey, you're welcome. Um, so I just, it's just a bunch of stuff. Um, so we have our dog tag silencer.
What's inside?
You just put it on their tag and then it's not super loud.
Yeah.
Um, just a little promo keychain, um, a cleaner for your Kong, and then a Kong itself. And then the bag.
Oh. Oh yeah, sure. Thank you.
You're welcome. Um, do you have
Nakalibre tayo. Tingnan ko. Ayan. Libre na tayo ng Kong. Magkano rin yan mga kamama? Siguro mga abot mga like mga thirty-five dollars din siguro yun. Di ba? Not bad. Ito, tipid na tayo dito. Pangatlong bag pa lang natin ito. Pag kasi naka, naka twelve ka, libre ka ng isa, eh, pangatlo pa lang natin to. So, si Hera lang at si Legend din kumakain. Tumatagal na to ng ano, two months na mahigit. So, ay mga kamamaw, ah, pupunta kami ngayon sa Walmart para bumili ng mga gamit sa school ni Bless. Tara, mga kamamaw. Eh, mga kamamaw, dito kami sa Walmart. Kasama ko tong mataba, oh. Hello!
Oo. May mataba dito mga kamama, oh. Hi! <laughs> Hello!
Dito tayo.
Saan tayo? Hmm.
Saan ba?
And, di na namin dinala yung stroller ng mataba.
Sige tayo.
Ah, saan tayo dito? Di na namin dinala yung stroller mga kamama. Tinry lang namin to ngayon. Para at least mas nalilibang siya. How are you? Ano, maghahanap sila ng ano, school supplies. School supplies ha, hindi yung gamit sa bahay ha. Eh, hello.
Ganda oh.
Mm-hmm. Mamasyal na naman si Batchoy eh. Tsaka ayun na makinis na yung mukha niya mga kamama oh. Effective yung gamot na binigay nung doktor nung nakaraang nagpa-check up tayo sa ano, sa Jim Pattison. Yan. Tsaka shoutout dun sa nagticket sa akin, tinikita mo na naman kami mga kamamaw eh. Nagbayad kami ticket pala nun mga kamamaw. four hours ang binayaran naming ticket, tas two hours na kami nag-stay. Natikita na naman si kamamaw. So ngayon, kinokontak ko ngayon yung, yung ano, yung number na nakalagay dun sa likod. Di ko naman, di naman sumasagot. Nag-email na rin tayo. So parang ang lalabas mga kamamaw, nagbayad si Missus ng twelve dollars dun sa four hours na binayaran namin dun sa parking lot. Tas magbabayad pa ako ng fifty dollars. Dahil kung mga kamamaw, di ko, di ko agapan yung pagbayad noon, magkakaproblema yung lisensya natin. Sa kailangan talagang gawa ng paraan. Pero may mga nagsasabi naman, may nakausap akong polis nakaraan na ang sabi, tawagan ko lang doon ng tawagan. O kaya, pumunta ako mismo sa may downtown dito, sa malapit sa co-op na H R building na meron daw doon yung talagang mga nag-aano, yung mga inilalaban yung mga natitikitan. So pwede ko daw ilaban doon, sabihin ko sa kanila yung nangyari, pakita ko lang yung ebidensya, baka sakaling ah, tanggalin na nila yung ano, yung fifty dollars na naka-fine dun sa akin dun sa parking lot. So medyo mali lang talaga yung nangyari dahil okay lang sana nung nakaraan, naalala niyo yung sinugod ko yung sarili ko sa ospital. Ano yun, ah, talagang hindi na ako nakapagbayad ng parking talaga nun. Pero yung nangyari nung nakaraan lang, nagbayad tayo tapos chinarge tayo mga mama. So para lang ano lang, para sa akin, hindi lang dahil fifty dollars lang naman yun. Para lang ah, maano, ma malaman nila na hindi not all the time na pag tinikitan ay mali agad. So kailangan pag tama ka, ipagtanggol mo rin ang sarili mo or uh, idepende mo yung sarili mo. Diba, baby? Anong gusto mo ah? Hinarap ko kasi nakatulog eh. Kaskas yung mukha sa ano ko eh. Laki na eh oh. I am four months na po. Big boy na eh. Oh. Mataba eh. Shoutout dun sa lola niya oh. Miss na miss na ni Lola Ellen. Tsaka ni Lolo Junior. Ayan. Shoutout po.
Eh, tingnan natin mga kamamaw yung mga napamili. Usually, konti lang namang gamit ni, ano, ni Bless. Tsaka hindi siya yung katulad nung sa Pilipinas na isa-isa yung notebook, di ba? No? Isang malaking binder lang, di ba sila?
Pero yung loose leaf na yun, yung isang pages yun.
O, yun nga, yung mga ano siya eh. Yun lang yung ano niya. Tapos sabi ko nga may bag doon na Spider-Man, bibiling ko kung gagamitin niya. Huwag na daw siya magbag. <laughs> Ng bata, yo. Sarap ng pwesto ng bata, boss na boss eh. Bossing, okay lang ba tayo dyan, bossing? Hmm. Naawa ko nung nakaraan mga kamamaw. Ang ano nung rashes niya. Ang lakas. Talagang yung muka, talagang puro ano, puro kamot. Tsaka parang kala may bunga ang araw. Buti nga na ano, naagapan eh. Hmm. Effective yung gamot na binigay. Mabilis siya mag-react yung allergy niya, pero after two days, pag nilagyan mo ng gamot, parang nagdahilan lang, nawala agad mga kamamaw. Ito, lilibangin ko muna dahil ano, ang ganda ng truck. Oh, gusto mo yan, truck? Ah, paglaki mo magpe-play ka ng truck. You know, toys. Kung mahilig maglaro yan. Oo. Hanap tayo ng ano. Libangin ko ito mga kamamaw habang nag namamalengke sila. So, kwento-kwento na lang tayo dyan. So, ayan, simula na sila September three. Sisimula na sila sa school nila. Usually si Bless kasi mga kamamaw, nasanay na siya nag-ano, nag, nagko-commute. Tingnan natin mga laruan kung sanay na siya nagko-commute talaga, nagbabas na siya araw-araw. Na ano, kaya ma, malaking bagay na ituturo namin ni Missus na habang lumalaki yung anak namin, nagdadalaga, uh, tinuturuan natin ano, parang tumayo sa sarili niyang paa. Na marami na siyang bagay na nagagawa na ano, na hindi na kailangan ng mommy at daddy niya. Iba pa rin yung gano'n, natututo yung mga bata-bata pa lang sila. Natututo na silang dumiskarte sa buhay nila. Ano, naalala ko yung mga laruan na ganyan, klaseng laruan mga mama. Never ako nagkaganyan ng bata ako. Ngayon, kaya ko naman bumili para sa sarili ko. Pero tapos na ang panahon. Wala na. Sa ano na lang tayo, bawi na lang tayo sa mga anak natin. Ang ganda nito, boomerang. Wow. So, babalik siya sa'yo pag hinagis mo. You know?
Yung mga laruan, mga high-tech na mga laruan ngayon eh. Dati mga, mga bilhin ko na mga parang, ah, tawag dito, mga parang mga ano lang to, yung mga parang collection na mga laruan lang eh. Masaya ka na ngayon eh, grabe oh. Ito yung isa sa pinakagusto ko dati nung bata ako. Yan, Super Mario na remote control. Yun yan ang pinakagusto ko mga mama dahil alam mo naman nung kabataan natin, early nineties, ang paboritong laro sa mga video games is Super Mario. Okay to. Mga parang alam mga collectibles na ano, the remote eh. Wow, nice. thirty-two dollars lang yun oh. Super Mario. Tara, ikot pa tayo. Siyempre, family day ngayon, Friday eh. So, tuwing Friday, kukompletuhin na natin lahat ng mga bagay na na-miss natin ngayong linggo. Yun, ginagawa natin lahat, lahat every Friday. So, kaya, ang pahinga natin ito is sa mga bandang gabi na. Eh, mamayang hapon pa, mga bandang six or seven, mga gab-, medyo magagabi na yan. Pero may araw pa, ah, sinabihan ko si Bless, ano, papasyal naman namin yung mga alaga namin. Yan yung mga action figure na ano, mga pangarap mo lang, kayang-kaya mo nang bilhin ngayon. No? Ganda nito, Iron Man. Stig, Lego. Grabe, naalala ko nung bata ako, mga kamamaw. Ah, pag Pasko, may mga pamaskuhan ako. Like for example, nakapamasko ko ng two hundred dati. Bibigay ko yung one fifty sa airmats ko, yung fifty. Hihingin ko na. Tapos mag-iikot-ikot na ako dun sa Miami kasi may mga bilihan din ng laruan dun sa amin nung kabataan namin na isang mga bahay-bahay na ano, bebenta sila mga tsinelas, mga sapatos, damit, tsaka may mga laruan ganyan. So yung fifty dollar, fifty pesos ko mga kamamaw, ipipili ko na ng ano yan, ng laruan, kung anong laruan ano. Masayang masaya na ako mga kamamaw na meron akong bago sa Pasko na parang kahit gantong kaliit lang na laruan. Yan, may ganyan na ako, masaya na tayo mga kamamaw, lalo mga ganyan, no? Ano, mga pang-wrestling na ano. Kumbaga yung mga gantong klaseng laruan na mabili ko pag ganito na sobrang ano na yung mga kamamaw para sa akin eh. Parang napaka big time ko na. Parang feeling ko kasi yung mga gantong laruan pang mayayaman lang nung kabataan ko. Hindi ako makakahawak ng ganito. Mga ganyang klaseng laruan. Makahawak man akong ganyan, makakalaro ko yung mga may mga kaya sa buhay kong tropa. Ilan dyan lang tayo nakakahawak ng klaseng ganyan laruan. Pero ano lang tayo, pambangketang laruan lang yung mga na-experience natin dati. Sarap ibalik yung, yung busy-busy to, naka, nalilibang. Nalilibang at marami siyang nakikita. Kaya itong batang to, eh, Tumutunog. Galing ah. Katuwa eh. Yan. Kahit tayo na lang dun sa mga anak na lang natin. Maging masaya na lang tayo para sa kanila. Yung mga bagay na hindi natin na-experience, ma-experience nila, pero dapat may limitation din. Uh, turuan mo sila na hindi lahat ng gusto nila is makukuha nila. Kung sakaling makuha man nila is paghirapan nila or uh, maghintay sila. Parang gano'n ng tamang panahon para magkaroon sila ng gano'n. Hindi yung every time na gusto nila, bibilin mo agad. Hindi. Huwag mo rin sanayin ng gano'n, baka ma-spoiled. Mahirap, pwede mahirapan bilang magulang kapag sinanay niyo yung mga anak niyo ng gano'n. Ibabalance niyo rin yung ano, pagtuturo sa kanila. Grabe, ang gaganda ng manika. Ito ang ganda oh. Moana. Tsaka si Maui. Este ganda oh. Sarap yung pan-display sa bahay. Balang araw. Balang araw. Kakaano tayong ganyan. Ayoko mag-ipon ng mga collectibles na ganyan na wala naman tayong paglalagyan. So ayun mga mama, napunta tayo sa mga laruan. Hanapin na natin yung mga namili ng ano, gamit sa eskwela nila.
Hmm.
Mga mama, oras na ng bayaran. Siyempre, ang ating kapital, kapitalista. Yan, yun ang mga napamili mga kamama ngayon. Konti lang yung gamit ni Bless talaga, yun talagang mga notebook na konti lang. Bumili na kami ng ready to eat na ano. May sinaing na ba tayo?
Wala.
Wala pa palang sinaing sa saing. Basta try namin yung ano. Mahilig kasi ako sa tinapay ngayon mga kamama, hindi ako masyado nagkakanin. Ayun o. Cheese bacon, stuffed beef, ayan. Tapos syempre, papalaman mo sa tinapay na may mayonnaise, tapos may Heinz ketchup. Naku, ang sarap mga kamamaw. Wala na, dati kanin is life eh. Ngayon wala na. Sa mga babae dito, doon na. Sa counter na. O, kanin is life kami dati, ngayon puro kami tinapay. Eh, kahit pa paano naman, nararamdaman mo eh. Yung mga inipon mong pagkain dati is nababawas-bawasan na sa tiyan mo ngayon. Siyempre, nagbabalikan na tayo eh. Balik-balikan na tayo. Exercise pag may time mga kamamaw. Naku, inip na inip na. Ay, naantok na yung anakan ko. Ay, naku, laki naman ng bilog.
Huwag mong i-ano dyan, masisira na.
Yan, mga kamamaw. Bumili na rin ako ng ano, Nung lagayan ng ano, ng dog food nila kasi nung yung umaatake, nahuli na namin lahat ng daga nung nakaraan. Meron na namang isa. Isa lang siya. Hindi siya mahuli kasi nakaraan kasi si Chopper nasa bahay pa. Na ano ni Chopper eh. Nasisilip ni Chopper, nilalaro ni Chopper, pa nakita niya, nahabol niya eh. So yung dalawa kasi dead ma lang sa daga. Kaya ayun, yung daga, masaya siya sa madaling araw pag, pag wala nang bantay. And then siya umatake, nakagat niya yung, yung lagayan ng dog food nila Hera, yung mismong bag. So, ang plano namin, isasalin na lang namin yung dog food dito para at least hindi na siya napapasok ng daga. So, nilinis na namin yung ano. Di mo naman kasi maiwasan mga kamama dahil dun nga sa paligid natin medyo hindi naman kalinisan talaga kaya normal magkakaroon daga doon. Pero at least hindi siya ganun kadami. Ano lang talaga siya, kumbaga naligaw lang talaga. Hopefully wag siyang dumami kasi yung, yung sa may lababo namin, inayos na lahat ni Kuya yun, na ano na namin yun eh. Binarahan na namin lahat ng dapat daanan, minaligaw lang siguro ng isa. Nakachamba lang nakapasok sa bahay ngayon, hindi siya makalabas ngayon. Doon na siya tumira. Eh, sana nga hindi nga dumami. Pero for sure, di naman siya dadami dahil wala naman siya kapartner. Malay ba natin lalaki yung daga nandun. Makakatulog niya anak ko. So ayan, ano masasabi mo? Ano masasabi mo kasi babayaran mo lahat to? May shoutout ka ba?
Tignan mo na lang yung mukha.
Ayan, shoutout daw sa R B C tsaka sa ano, sa bangko niya.
Ganun talaga.
Nag-hello na. Nag-hello na. Mapupuno na mga kamamaw. Tamang budget, tamang diskarte para makasurvive sa buwan ng gastos. Ganun ang dapat diskarte pag dumating kayo dito sa Canada. Huwag din kayo masyadong kaskas ng kaskas ng credit card. Masarap magkaskas ng credit card kasi kaya mong bilhin lahat ng gusto mong bilhin. Pero ang tanong, kaya mo bang bayaran yung interest nun? O, kailangan dapat nakaalalay ka at budgeted lahat ng mga bagay na bibilin mo para hindi ka mahirapan bayaran sa monthly mo kasi mahirap pag yung interest na yung sumisingil sa bangko mo. So ayun mga kamama, magbabayad na kami. Hanggang dito na lang ang vlog. Sana na-enjoy nyo ang ating pasyal. Tulog na. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.